In-upload ko. Sige. Sige, pagsulit yung tanong.
Ah, uh, A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Uh, Ustad, ako nga po pala ang uh, overall president ng Nueva Vizcaya, si Roda Abdul Wahab. Uh, alhamdulillah, kami po ay nagpapasalamat. Unang-una, uh, nakita na po kita ng personal. Kasi sa noon, sa social media lang. So ngayon, alhamdulillah, napare, uh, nakita na po tayo at uh, is, ngayon po ay sa panahon ngayon, ay ito ay maraming mga katanungan sa social media. Unang-una ay yung mga kapatiran natin, lalo na kami, mga taga, taga dito sa Christian area. Kami po ay mga uh, business, uh, oh, mga negosyante kumbaga.
Mga negosyante.
So ngayon, uh, pinagkukwentuhan po sa social media ay bawal po daw magtinda ng turutot, uh, paputok, kung ano-ano pa. At saka mayroon pang nakapagsabi na sabi nila, pati ngayong mga damit, sapatos ay ipinagbabawal daw kasi unang-una, ito po ang sabi nila. Uh, yung sapatos o mga damit ay sa kapanahunan ngayon this coming December ay Christmas daw, ay yun daw ay pinamimigay nila sa mga uh, kasama nila. Kumbaga, nagbibigyan sila ng mga gifts, mga regalo kumbaga. So ngayon, ang mga katanungan po ito ay lalo na po kami na mga business, ay ito ba ay bid'a? Itong mga ganitong uh, haram? O ano po ang masasabi niyo po? Uh, Sheikh, assalamualaikum warahmatullah.
Okay, so sa pagninegosyo, may paninda na talagang bawal na. May paninda na kahit na walang okasyon, bawal. Lahat ng mga mga yung paputok na yan at saka turutot, wala, kahit walang okasyon, talagang talagang bawal sa atin sa Islam yan. Kasi walang pakinabang yan eh. Walang pakinabang. Kahit may okasyon wala, talagang bawal yan. Mas lalong madudubli ang kasalanan mo pag nagbininta mo pa sa araw ng sa araw ng okasyon nila. Naintindihan? Mayroon namang paninda na nagkataon lang na mabinta sa araw na yon. Halimbawa, nagbibinta ka ng puto, eh sa araw na yun, tamang-tama mabinta yon. Pangalawa, may, may paninda ka na sa Valentine's Day, kulay pula, eh matagal ka na nagbibinta. Well, so ang paninda mo na nataon sa okasyon nila na mabinta yun, wala kang kasalanan doon. Ang kasalanan, nung nalaman mo na kailangan nila sa araw na yon, bumili ka, ibininta mo sa kanila, doon ka magkakasala. Kasi yun ang sinabi ng Allah, wala ta'awanu alal ithmi wal udwan. Huwag kayo magtulungan sa gawaing kasalanan o kahalayan. Ibig sabihin, makikipagsabuatan ka sa kanila. So hindi ibig sabihin na bawal magbenta nun. Pero kung isasabay mo sa araw nila na yun, kaya namili ka na rin, kasi ito, kung totoo, hindi mo naman talaga benta yun, di ba? Ang ginawa mo, namili ka sa araw na yun. Kasi alam mo mabibili yun. So, tinulungan mo sila sa kanilang programa. Doon papasok yung pagbabawal. Pero kung dati ka na nagbibenta, nataon lang na, na mabinta yung paninda mo na yun at alam mo gagamitin nila sa pagkakain, wala problema doon kasi wala ka namang intensyon na ibinibinta mo dahil doon. Kung di na talaga binibinta mo na, matagal na. Yun yung pagkakaiba ng dalawa.
So, ibig sabihin, nakadepende sa intensyon, sa negosyo-negosyo natin, at pangalawa, yung negosyo na ibibinta natin, kinakailangan na hindi po labag sa batas ng Islam. Opo. Wallahu alam. Malinaw?
Malinaw na po.